Buhay Manggagawa! Nagsisilbing tinig ng mga manggagawa. Buhay Manggagawa!
Mapagpalayang pagbati sa lahat ng inaabot ng ating podcast. Ako po si Priscilla. Ang paksa natin ngayon ay ang neoliberal na atake sa mga manggagawa sa Pilipinas at sa buong mundo. Ang magtatalakay ay si Paul Quintos na Research Coordinator ng International League of People's Struggle Philippines.
Sa hanay ng mga manggagawa, yung neoliberal na atake ay sa esensya may dalawang mayor na anyo eh. Yung isang mayor na anyo niya, yung tinatawag na flexibilisasyon sa paggawa. Ang esensya niyan ay yung pag-aalis ng mga mga proteksyon na ipagwagi ng kilusang manggagawa sa daigdig, halimbawa, karapatan na mag-unyon o karapatan sa otso oras lang na paggawa o karapatan sa uh, minimum na pasahod, no? Mga karapatan yan na, na ipaglaban eh, ng mga manggagawa at, at napilitan ng mga gobyerno at saka mga international institutions na kilalanin at isabatas. Ang neoliberalismo, inaatras yun o dinidistrungka. Hindi nila lubusang inaalis yung mga karapatan na yan, pero ginagawa nilang inutil yung mga batas na kumikilala dyan. So, halimbawa, kung sa Pilipinas, ang isang naging anyo niyan ay yung pagsasabatas ng Wage Rationalization Act. nineteen eighty-nine yata ito, tama ba? nineteen eighty-nine, oo. Kung saan isang aspeto nito ay nagkaroon ng imbis na pambansang minimum wage, meron ng iba-ibang minimum wage sa iba-ibang rehiyon. At maging sa iba-ibang rehiyon, sa loob ng isang rehiyon, halimbawa, iba ang minimum wage depende sa laki ng empresa, depende kung nalulugi ang empresa, depende kung anong level ng anong size ng munisipyo. So, sa madaling salita, meron pa rin minimum wage na kinikilala sa konstitusyon tsaka sa batas, pero in, sa praktika, hindi na ito mapanghawakan ng mga manggagawa dahil hinati-hati ng Wage Rationalization Act. Ano yung minimum wage na Na kikilalanin sa iba-ibang rehiyon at within the region, hinati-hati pa. Ang epekto nun, siyempre, paghati-hatiin eh, yung mga manggagawa. Imbis na isang pambansang laban, halimbawa, mabaling yung mga manggagawa sa hiwa-hiwalay na laban. Pwedeng municipal level or at most, uh, company level na mga laban. C B A na lang, parang gano'n. Pinat at yung kasalukuyang ano, no, yung two-tier wage uh, policy, pagpapatuloy lang ng ganyang tunguhin. Sama din sa mayor na neoliberal na atake sa manggagawa, yung kontraktualisasyon kung sa Pilipinas. Ang epekto naman nito ay i-distrongka yung karapatan sa katiyakan sa trabaho o job security ng mga manggagawa. Kasi kinikilala rin yan eh, sa konstitusyon na hindi ka basta-basta pwede tanggalin. Pero dahil sa mga department order na ipinatupad din noong nineteen nineties, no, ng Department of Labor, naglabas sila ng hindi batas eh, pero department order na nag-i-interpret sa batas. Yun ang ibig sabihin ng department order, ano? Isa itong interpretasyon kung paano ipatupad ang isang existing na law. Sa interpretasyon nila, ginawa nilang mas madali para sa mga empresa na gumamit ng mga subcontractor o kaya mag-hire ng mga temporary workers na in effect, after four months o five months, basta below six months, pwede mong tanggalin. O kaya sa kaso naman ng subcontracting, tuloy-tuloy silang empleyado ng subcontractor, pero hindi kinikilala yung employer-employee relationship sa pagitan ng mga manggagawa at saka yung main principal na kapitalistang nakikinabang doon sa kanilang paggawa. So, halimbawa, sa San Miguel, lumaganap ng husto yung kontraktualisasyon o paggamit ng mga subcon. Ang nangyari, di siyempre, yung mga manggagawa na dati malakas yung pagkakaisa nila sa union, unti-unting humina yan. Dahil hindi na sila kinikilala by law na empleyado ng San Miguel. Kung hindi, empleyado sila ng mga subcontractor ng San Miguel. So, ayon sa ganong interpretasyon sa batas, pag hihingi sila ng sahod na mas mataas, hindi sa San Miguel, hihingi sila ng mas mataas sa sahod sa mga subcon. E di, ang epekto rin nun, paghati-hatiin yung mga manggagawa. Nang humina sila, humina ang pagkakaisa, at maging hindi epektibo yung kanilang paglaban para sa mas mataas na sahod o benepisyo. No, yun yung mga ilang mayor na halimbawa ng neoliberal na atake, partikular sa mga manggagawa. Siyempre, kasa, kaakibat ng lahat yan, yung panunupil.
No? So yung panunupil para doon sa mga pumapalag o yung mga nagigiit pa rin ng kanilang karapatan, ang sagot ng Estado dyan, kamay na bakal. Kaya kasama ng Wage Rationalization Act na binabanggit ko kanina, yung interpretasyon sa karapatang, yung paglimita doon sa karapatang mag-union o magwelga. So kinikilala pa rin yan dahil by international law, may karapatang magwelga lahat eh, at karapatang mag-union. Pero naglagay ng mga iba't ibang rekisitos para masabing lawful o legal ang isang welga. Kumbaga, napakahirap para kang uh, pumapasok sa butas ng karayom kung ikaw ay union para masabing legal yung iyong welga. Sa madaling salita, meron kang karapatang magwelga sa papel, pero sa praktika, hindi mo yon magawa dahil sa batas o sa interpretasyon ng batas sa ilalim ng Wage Rationalization Act. At ang naging epekto nito sa aktual, maraming manggagawa na kapag nagwelga, tinatanggal sa trabaho at maraming union na nadurog o dinurog sa ganyang pamaraan. At ang netong epekto nito ay yung pagdausdos din ng sahod ng mga manggagawa, pagdausdos ng mga benepisyo ng mga manggagawa, at syempre yung kabuhayan at uh, kagalingan ng kanilang mga pamilya.
Buhay, Buhay Manggagawa! Kasama ng manggagawa sa pagtataguyod ng tunay na unyonismo. Buhay Manggagawa!